Ay, ito. Magaling na ito sa ano, mga batas trapiko. Tanungin natin to si Kuya.
Ay, hindi pa kaya.
Ay, walang atrasan. Hindi maaring pumarada o huminto ang driver sa tabi ng kalsada na may nakasulat na stop sign kung ito ay sakop ng letter A, tatlong metro, three meters. Letter B, five meters o limang metro. Or letter C, anim or six na metro. Okay. Bago mo sagutin yan, Kuya, mag-shoutout muna ako sa Elcrest Travel and Tours. Yun po yung aming kinomisyon nung kami ay pumunta sa Siargao. At big thanks sa aming uh, main tour guide na si Sir Jesse at ang tour guide namin sa Siargao na si Mister T at si Boom Boom. Maraming salamat sa inyo. O, Kuya, anong tamang sagot? Letter C, six meters. Hindi tayo kasi pwedeng uh, pumarada directly sa harapan or sa tabi. Kasi uh, nag-o-obstruct ito siya sa view ng mga drivers. Hindi nila alam na may stop sign sa unahan, kinakapark ka na dyan sa malapit. Dapat talaga tayo mag-maintain ng safe distances sa mga traffic signs para madali nila makita yung kapwa mo driver at para maiwasan ang mga aksidente.